Sino bang anak ang ginusto ko? Siya ang tumayong nanay at tatay ng kapatid niya.
Hindi namin kayo pinabayaan.
Sa maraming bagay, hindi. Pero sa isang bagay, oo. Sa tuwing tatawag kayo, isa lang ang naririnig ko sa inyo. Huwag mo pababayaan si Cecil. Alagaan mo mabuti yung kapatid mo, ha? Naisip niyo ba akong tanungin? Kung ako, nangangailangan ng pag-aalaga. O kung meron bang nag-aalaga sa akin. O tapos ngayon babalik kayo na parang wala na. Okay na uli, game na, kami na uli ang magulang ninyo. At nga pala, paalam ko lang, no? May bonus. May kapatid kang bago.
Hindi ba dapat ganun lang kadali? Kasi nga pamilya. Kung ano man ang ginawa mo kay Cecil, di ba para sa pamilya yun, anak? At buong buhay kong ipagpapasalamat yun. Ngayon, kung ano man ang naging pagkukulang namin ng tatay mo, humihingi ako ng tawad. Pero kung yan ang dahilan kung bakit galit ka sa mundo at sa pamilya, nakakalungkot naman. Kasi kami pa ngayon ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan.
Nakakalungkot talaga, Nay.
Rika!
Yan, naubos mo na. Ikaw, kain ka ng kain. Mamaya makita ka ng mami mo. Naku. Oh, ayan na, mami mo.
Bea, o halika na. Matutulog ka na.
Okay.
O good night na sa tito at tita.
Oh.
Good night, Tito Noel.
Ayan. Good night, Tita Bea.
Good night.
Sige.
Sige. So, all set na yung wedding natin. May problema pa ba?
Noel, may gusto sana akong linawin.
Ano yun?
Kaya mo ba ako pakakasalan dahil mahal mo ko? O para punuan ng pagkawala ni Marian?
Mahal ko si Marian. I miss her. Masakit din yung nangyari sa amin noon. Halos masira nga ang buhay ko eh. Pero wala na siya. Ikaw ang nandito. Siguro, hindi naman masama kung magmamahal ako uli. I'm sure, kung nasan man siya ngayon, she'll be happy for us.
Halos lahat ng kargamento ko, hindi ko mailabas. Iniipit ako ng customs. Pagkatapos may isang malaking shipment ang nawawala. Ramon, anong gagawin ko?
Huwag kang malungkot. Talagang ganyan. Umpisa pa lang yan. Marami pang problemang darating sa'yo. Isa pa lang yan. Alam mo, Esther, sa tingin ko nga, napaunlad mo na tong negosyo mo. Tingnan mo ah, kailan ka lang nag-umpisa. Pero napalago mo na. Dahil mahusay ka talaga.
Hello?
Kamusta ang shipment mo sa customs?
Sino to? Sino to?
Sino yan?
Si Blanca. Akala niyo siguro, basta-basta niya ako matatalo.
Hoy! Anong ginagawa niyo rito? Ha?
Wala ho, mamang pulis. Wala ho. Pauwi na ho kami.
Bakit ho? Wag ho!
Nanong?
Wag ho!
Nanang!
Ano yan?
Nanang!
Ha?
Bitiwan mo ako!
Wala ho!
Nanang, tulungan mo ako!
Iwan niyo ako!
Nanang!
Nana! Nana!
Itiwan mo!
Nana!
Ano ba? Paimbestigahan mo na yan doon.
Maraming salamat, Sarge. Pakisabi na lang po kay Hepe. Mabutit akong una niyong naisipang tawagan.
Tumawag ako kay Ate Esther, kaya lang walang sumasagot. Mabuti na lang iniwan mo yung calling card sa amin. Hanga kami sa'yo.
Ate Blanca.
Ate Blanca, isang tawag mo lang dito sa presinto, pinakawalan ka agad kami.
Alam mo kasi, Jocelyn, kilala ng papang hepe rito. Koneksyon lang naman yan eh. Kapag may koneksyon ka, walang imposible sa mundo.
Ate? May kilala ka ba sa mga recording studio?
Meron. Bakit?